Dad,
Ano meron?
may gusto po sana akong sabihin sa inyo.
Hmm. Ano yun?
Kaso okay lang po ba antayin natin si Will?
Si Will. Ba't kailangan pang si Will nandito? Ilang beses ko na siya. Ano sa... Diyos ko po. Will pa rin at Will ang pag-uusapan natin. Tapos papupuntahin mo pa rito.
Ah, Dad, nandiyan na po siya.
Kita mo? Kita mo yung boyfriend mo? Dali-dali dumating. Naupo agad. Pinaupo na ba kita? Ni, ni pumasok ka, dire-diretso sa loob ng studio ko.
Dad, okay lang
Ni hindi ka man lang kumatok doon sa pinto. Oh. Ano ba meron?
Dad, kasi di ba pabalik na po ako ng Amerika.
Oh, yes.
Ah, plano ko po sana na dalhin po si Will doon
Saan?
sa Amerika po. Kaya kung pwede po sana, Dad, magpakasal po muna kami.
Anak, dadalhin mo ito sa Amerika. Ni hindi marunong magbasa, ni hindi marunong magsulat. Tutoy, Will, mawalang galang na. Cellphone, marunong ka. Oh, saan ka dadalhin yan? Anak naman, Diyos ko.
Dad, hindi naman agad-agad. Tuturuan ko po siya eh. Siyempre po, kailangan niyang matutong magbasa at magsulat.
So how will it, how long will it take bago matuto yan? Ilang taon na yan?
Mabilis lang po. Di ba mabilis lang?
Mabilis. Paano masisigurong mabilis? Eh, lumaki nga ng ganyan yan.
Ah, Dad.
Hindi, hindi walang pinag-aralan. Paano pang bibilis?
Dad, hinay-hinay naman po.
Anak, ito tanda mo sasabihin ko sa'yo. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Hindi tayo magkakaganito kung ganyan lang ang buhay ko. Hindi, hindi marunong. Diyos ko naman, Diyos ko. Oh my God.
Ah,
Tapos dadalhin mo pa sa Amerika? Ay, naku naman.
Dad, ah, bigyan niyo po ako ng pagkakataon na may mapatunayan po. Gusto ko po sana kasi pag alis ko kasama ko po siya. Sorry po, Dad. Una po yung desisyon ko eh.
Yan ang hirap sa'yo. Nagdidesisyon ka, hindi mo ako tinatanong.
Sorry po kasi...
Dadalhin mo dito, aalis na kayo. Ano ako? Ha? Ano ka sa buhay namin? Nasaan ka nung maliit pa to? Ikaw ba nagpalaki rito?
Ikaw ba ang nahirapan o nagkakasakit yan? Anak ko to. Akin ito. Aba, ang swerte mo naman. Tapos dadalhin ka sa Amerika? Makakarating ka ng Amerika? Wala kang hirap? Aba naman. Napakaswerte mo, iho.
Dad, tama na po. Sorry po talaga. Kaya niya po eh. Bigyan niya naman po ako ng pagkakataon na mapatunayan namin na kaya niya.
Tatanungin ko. Tatanungin ko siya. Gusto mo? Kaya mo? Baka dito pa lang sa akin sumusuko ka na. Kaya mo?
Kaya niya po, Dad.
Hindi ikaw ang tinatanong ko. Huwag kang sasagot para sa kanya. Ikaw ang tinatanong ko. Kaya mo? Ha?
Kakayanin ko po, sir.
Dad, huwag niyo naman po hayaan na mawalan ako ng respeto sa inyo. Humarap naman po kami ng tao dito eh, para magpaalam ng maayos. Hindi ko naman po in-expect na ipapahiya niyo siya ng ganito. Dad naman!
Hindi ako ganun kabastos, anak. Tayo lang tatlo magkakaharap dito. Hindi ako ganun kabastos. Hinahamon kita. Kung kaya mo. Sige. Patunayan mo sa anak ko. Patunayan mo sa akin.
Dad, sorry ha.
Bes.
Ay, Han. Wala si Barbs. Okay lang, bukas na rin ito ituloy.
Hmm, sige.
Ah, ano, bili ka muna ng soft drink sa tindahan. Ha, tsaka tinapay na rin, ha.
Sige, sige.
Thank you. Bes,
Hi, Bes.
buti naman napapasyal ka.
Mm. Kasi namimiss na kita eh. Kaya tinignan ko yung kung anong kalagayan mo dito.
Okay naman kami. Ito, nag-aaral-aral kami magbasa.
Nag-aaral, magbasa. Hindi ka pa rin ba napapagod sa pagtuturo dyan?
Ano ka ba? Mabilis nga siya matuto eh. At least kahit paano may progress, di ba?
Ano pa, Bes? Bumalik ka na lang doon sa daddy mo. Ang sarap-sarap kaya ng buhay mo doon. Dito wala man lamang aircon, aircon o kaya electric fan. Ito, ang sarap ng buhay mo.
Bes, ikaw yung nagsabi sa akin noon, kapag mahal mo ang isang tao, hindi natin titingnan kung ano lang yung meron sa kanya. Titingnan natin yung mga pagkukulang sa buhay niya, sa pagkatao niya, kasama ng pagmamahal yung pagtanggap natin sa kanila.
Siguro pakiramdam mo, mahirap yung ganitong sitwasyon. Pero alam mo ba, simula nung lumipat kami sa maliit na apartment na to, naramdaman ko na okay ako. Kaya ko pala. Hindi masyadong dumedepende. Masaya kami, na kahit kami lang dalawa. Alam mo yun?
Bes, kasi concern lang naman ako sa'yo. Eh, paano kung hanggang dito ka na lang tapos wala namang mangyayari?
Bes, dadalhin ko siya sa Amerika.
Sigurado ka? Makakapasa ba yun sa pagkuha niya ng visa?
Wala namang masama kung susubukan namin. Bes, alam mo, ikaw yung isang taong nakakaalam kung gaano ko kamahal si Will, di ba?
Hmm.
So, ine-expect ko na ikaw yung isang tao na makakaunawa sa sitwasyon namin.
Hmm. Sige na nga. Mm. Basta, pinaalalahanan lang kita, ha? Kaya lang din ako nagpunta dito. Nagdala din na lang ako ng pasalubong sa'yo. Kasi may nadaanan ako dong buko pa eh.
Salamat, Bes. Pero pinapangako ko sa'yo na lahat-lahat gagawin ko para lang mapatunayan sa mga tao, lalo na kay Dad, na kaya namin ito nang magkasama. Thank you, ha.
Hmm. Basta, tawagan mo ko ha, pag nagka-problema. Alam mo naman, love na love kita.
Salamat, Bes.
Ingat ka. Siya, hindi na ako magtatagal kasi babalik pa ako sa office.
Pero bibili ng merienda si Will, okay lang?
Hindi, okay lang. Ha?
Thank you.
Ingat ka.
Han,
Han.
may good news ako sa'yo.
Ano yun?
Hmm. Pero syempre, bago yung good news, mag-aral muna tayo.
Lagi na lang may kapalit eh. Ibalita mo muna sa akin, Han, para naman ganahan akong mag-aral.
Hmm, mas maganda kasi kapag ka mag-aral muna tayo. Alam mo ba, nag-print pa nga ako kanina eh. Kasi di ba, nung isang gabi, letter M tayo. Letter S na.
O, sige, sige. Para naman makatanggap ako ng magandang balita. Sige, simulan na natin.
Oh, sige.
Oh. Sige na, wag mo na ibalita. Nakapikon eh. Ayoko na. Sige na, ikaw na magbasa niyan. Shit.
Ano, tol? Nangyari sa'yo?
Nababad trip ako, tol eh.
Bakit naman?
Paano ba naman si Julie? Lagi akong kinukwento sa'yo, di ba?
Oh.
Lagi niya akong tinuturuan magbasa, magsulat. Ulit-ulit na lang, eh. Nagbumukha na akong tanga eh.
Bakit naman nagmumukhang tanga?
Hmm. Tol, alam mo yung may sasabihin siya sa akin. Tapos bago niya sabihin, sasabihin pa niya, mag-aral muna ako. Hindi, para akong elementary sa pinaggagawa niya.
Tapos, kaya ka ganyan,
Nanliliit ako, tol. Ikaw, sa'yo mangyari yun.
eh anong plano mo? Iwan mo.
Nilayasan ko nga, nabubwisit kasi ako.
Tol, alam mo, yung tao, lahat ginagawa para sa'yo. Isipin mo na lang. No read, no write. Pero tinatyaga ka niyang turuan. Tapos dahil lang doon na nahihirapan ka at nanliliit, gaganyan ka na.
Tol, iba yung tinuturuan sa... Hindi mo kasi naiintindihan eh. Hindi mo naman nararanasan yung ganito. Magaling ka lang sa ganyan eh.
Tol, swerte ka na. Lahat ginagawa ng tao para sa'yo. Isipin mo na lang, iniwan pati pamilya para lang sa'yo. Tapos tuturuan ka pa magbasa at magsulat. Ba, saan makakakuha ng ganyang babae? Oh. Kung ako sa'yo, mag-sorry ka.
Ba't ako magsusorry?
Tol, swerte ka na. Lahat ginagawa para lang sa'yo.
Pero hindi naman sa ganun paraan ang gusto ko eh. Lagi ako nanliliit sa ginagawa niya eh.
Nanliliit ka, ipinapalaki ka nga. Lahat na ng kaalaman niya, tinuturo para lang matuto ka.
Ang gagawin ko, tol?
Di mag-sorry ka. Para naman sa'yo yung ginagawa niya, hindi para sa sarili niya. Ginagawa niya yun para matuto ka. At hindi ka mapahiya sa ibang tao. Hindi naman yun para sa kanya na dahil napapahiya siya, dahil sa'yo. Tinutulungan ka niya para maging maayos ka. Nagtsatsaga siya sa'yo, oh. Aba, mag-sorry ka, tol. Ano ka ba?
Kung alam ko lang na pati dito, papagalitan ako. Sana hindi na ako nagpunta dito.
Tol, ako lang naman ay nasa tama.
Oo na, sige na, sige na. Pupunta na ako dun. Babalik ako dun. So sorry ako. Sana hindi na maulit to kasi sama sa pakiramdam eh.
Gano'n na lang, bigyan mo importansya lahat ng ginagawa niya para sa'yo.
Ay, sige na, tol. Kami nakuha, nakuha sa'yo eh. Yung mukha mo lalo masama eh.
<laughs> Hindi. Siya, mag-sorry ka doon, ha?
Sige na, alis na ako. Oo na.
Mag-ingat ka.
Buti naman naisipan mong bumalik.
Han, pasensya ka na ako nasigawan kita kanina. Eh, magiging totoo ako sa'yo ha. Masyado akong kinakabahan sa mga nangyayari kasi pakiramdam ko hindi ako natututo sa mga ginagawa natin. Pakiramdam ko wala nangyayari sa ginagawa mo eh.
Diba sabi ko naman sa'yo, Han, nung sinimulan natin na turuan kitang magbasa at magsulat, sabi ko sa'yo hindi ako mapapagod. Hindi ako mapapagod na subukan na iangat ka. Kasi may tiwala ako sa'yo na kaya mo. Sorry kung pakiramdam mo namamaliit kita. Pero hindi ganun. Gusto ko kasing may patunayan tayo ng magkasama. Gusto ko kasing patunayan sa mga taong gustong humadlang na mas may mararating ka pa na mas malayong malayo. Han, alam mo ba yung good news na sasabihin ko sa'yo kanina?
Ano, ano to, Han?
Ang ibig sabihin nito, dumating na yung visa natin.
Oh, anong meron? Ba't kayo nandito ang dalawa? Kanina pa kayo walang imik dyan.
Han,
Ano to? Ba, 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 ba.